Hello guys, this is Mjane L Mix Vlog. So ngayon po magluluto po ulit ako ng ginisang kamatis na may itlog para sa aking uh, gabihan, para sa aking dinner. Ito po yung itlog na galing sa wet po ng alagang manok ng aking tatay. So maliliit lang po yan, kaya tatlo. No, maliliit lang pong itlog po yan. Kaya ayan guys, uh, tayo po ay mag uh, ano po ng itlog. So, anuhin po natin tong itlog, batihin po natin, at lagyan po natin ng iodized salt. Yan. So, maghiwa na po tayo ng kamatis. Maghiwa na po tayo ng sibuyas at saka kamatis, no? Yan. Igigisa po natin yung sibuyas at kamatis, tsaka po lagyan po ng itlog. So, simple, simpleng luto. Yan. Kasi, nasa pasyalan naman po ang aking mga nanay at alaga. Umalis po sila ngayon, kaya ako na naman mag-isa ang kakain. So, malaking kamatis na po yung ating uh, ihiwain para kahit dalawa lang po siya is marami-rami. Yan. So, hindi na tayo mag-ano ng bawang kasi yung bawang po dito is ano na, powder na. Kaya kahit wala na pong bawang na buo, okay na po yan. Ayan guys, umpisahan na po nating maggisa ng kamatis at sibuyas. Ayan. Hmm, diba? So, sobrang init na po ng kawali. Kaya tinanggal ko po muna sa apoy. So, ayan guys, umpisahan na po natin maggisa. Ayan. Sobrang init po ng mantika. Kasi ako po ay may ginawa pa po. <laughs> So, na, nasobrahan po ng init ang ating kawali at saka mantika. Ayan. So, madali lang po maluluto ang ating ginisang kamatis. Lalagyan po natin ng itlog. Sabay na po natin yung kamatis kasi madali na pong maluluto po yung sibuyas. Ayan po.
Antayin lang po natin lumambot po yung kamatis. Yan po guys, nilagay ko na po yung itlog at maluto, maluluto na po yan. Saglit na oras lang po ang pagkakaluto ng itlog at saka nitong mga kamatis. So, meron na po yung mga pampalasa guys. Nilagay, nilagyan ko na po yan. Ayan yung mga itim-itim na po dyan sa gilid. Ayan po yung mga powder. Mga powder na pampalasa. So, medyo napalakas po yung aking apoy. Kaya, yan. Nasa gilid-gilid yung mga powder ng mga pampalasa po. Ayan guys, simple nga aking dinner. Simple lang po yan, pero masustansya naman. Kaya, thank you guys for watching.